Ano po ba nga yung dapat nating ano, mapag-usapan ngayon ng mga aksidente para dun sa mga estudyante nga na talagang nagko-commute papasok kasi usually talaga yung iba. Ano ba mga dapat natin pong tips para sa kanila?
Ayan, ano. So, kasi katulad nga nung ah, sinabi ni Kuya, ang ah, aksidente is talagang walang pinipiling lugar eh.
Mhm.
Mm.
Kahit saan ay maaaring ah, mangyari. But according to statistics kasi is mas mataas talaga yung ah, prevalence ng ah, aksidente sa labas ng ah, mga paaralan. Although, ah, meron din naman tayong mga cases o meron din namang mga situation na talaga nakakaroon tayo ng mga accident sa eskwelahan.
Hmm.
Ang isa sa mga common cause noon is, syempre, alam naman natin, is um, mga bata, eh, nandiyan yung mga tinatawag natin na mga rough na ano, yung mga yung mga playing talaga, yung mga yung mga mali- yung mga mga
Yeah. Housing. Mhm.
Horseplay, parang mga gano'n.
oo, talagang yung mga paglalaro na sumosobra na
Hmm.
Mhm.
do sa marapat na nagiging unsafe na yung ah, nangyayari.
Mhm.
Kaya yun yung talaga, ah, which is yun is talagang ah, maiwasan, and kasi nasa batas din naman na dapat ang isang ah, paaralan ay ah, nagpo-promote ng ah, safety.
Mhm.
Dapat ang isang ah, eskwelahan ay ah, ligtas sa anumang maaaring maging ah, kapahamakan. Kaya ah, ito ay kon- kontrolado.
Mhm.
So kaya nating makontrol. Not compare talaga pagdating doon sa labas na talagang ah, hindi na sila nasusupervise ng kanilang mga mga teacher.
Ayan. Mhm.
Kaya yun din talaga yung isa sa focus din ng ating discussion for today, yung mga ano um, outside doon sa eskwelahan, yung habang papasok at saka pauwi ang isang estudyante.
Mhm. Yun nga po naiisip kasi hindi naman po lahat kasi ng mga estudyante ay naka-school bus, hindi
Yes.
Oo.
naman lahat din ay hatid sundo ng magulang. May mga estudyante po talaga na bata pa, eh sila na mismo nagko-commute mag-isa.
Yes.
Kahit elementary may
Yan, oo, talagang,
Oo.
nakikita po ako, elementary nagco-commute.
oo. Talagang sumasakay sa tricycle.
Hmm.
Mhm.
Sa minsan ngayon ba talagang naglalakad lang dahil ma- malapit lang eh.
Mhm.
Kasi yun din ay isang common misconception na akala natin, porke malapit lang, lalakarin lang.
Mhm.
Malapit lang, ligtas, okey na yan.
Ganoon naman ang common setup dito eh, na hindi na sila prone sa mga aksidente.
Mm.
Yan.
Ay, yun yung isa sa mga ano 'no, excuse na malapit lang naman yan 'no.
Oo, ayun. Oo.
Oo.
Oo, with that po ano, yung ano po ba yung mga common excuses bakit nagkakaroon nga ng, ah, mga ganitong aksidente?
Ayan. So, one of the common is, ang isang ano niya is, una-una, eh, mga bata naman talaga yan eh.
Mhm.
Ganyan talaga, oo.
Talagang malilikot yan.
Oo, ang daming energy 'pag mga bata.
Kaya, kaya prone talaga yan sa mga aksidente.
Mhm.
So, eh, ano yan eh, excuses yon.
Hindi hindi magandang excuse yun, oo.
Hindi siya talaga, hindi siya reason para kung bakit tayo magkaroon ng uh, isang aksidente.
Yeah.
Ano pa?
Hmm.
Common is, ay hindi, ano, eh, mahinang kumain. Medyo mahina ang katawan niyan eh, kaya lang pa talagang madaling matalisod, madaling
Mm.
Oh.
madapa, madaling maaksidente.
Lampa ang tawag, lampa yan.
Oo, mga lampa.
Mm.
Hmm.
Mhm.
So, iyan yung isa rin sa mga common na ano. And then ito, isa pa, no, talagang Ito yung mga reason. Eh talaga namang ano eh, mahina ang ano yan eh, mahina ang bukod sa katawan. Eh mahina naman din talaga ulo niya, kaya talagang ang coordination niyan
Hmm. Okey.
May mga ganon, oo.
maano rin. Oo.
Mga comments.
Hindi, hindi kaya madaling ma- maaksidente yan.
Mhm.
So isa rin yun sa mga nagiging um, technically excuses.
Excuses.
Excuse.
Oo, kasi excuses siya talaga.
Hmm.
Mhm, na pwede naman may gawan ng paraan yun, hindi kailangan gano'n yung
Oo.
Oo.
excuse. Pero ano po ba yung mga kasi usually siyempre kapagka nasa labas ng eskuwelahan nandiyan talaga yung, ah, aksidente sa daan. Pero sa loob ng ng mga establishment, sa paaralan, ano po ba yung mga dapat nating iwasan or malaman na possibility na pwedeng mangyari dun sa mga bata?
Ayan.
Hmm.
Dapat sa mga magulang, ano, ito ang isang number one na ibibili nila doon sa kanilang mga anak na, na they must set yung boundaries in terms of doon sa rough na house playing natin tinatawag, or yung mga biruan, or yung mga talagang paglalaro na umaabot na doon sa punto na nagtutulakan kahit sa mga hagdanan.
Mm. Oo, oo.
Oo.
Minsan, oh, ganun din, isang common example, uh, lapis, mga ballpen.
Ay, o
Minsan hindi na ano, minsan ginagawang
Naku, oo.
Tumatak.
pang pantusok.
Ay, o
Oo. Pag may mga away na mga bata, ano?
So yan yung mga ano, oo, mga yung mga pagpapadulas sa mga ano, sa mga hallway dahil siyempre bagong floor wax, or even doon
Mhm. Mhm.
Mm.
sa mga classroom bagong floor wax.
Oo.
Mhm.
Hmm.
So na nagpapadulas sila. So dapat 'yon, nag-start talaga yan sa ano eh, sa sa parents talaga
Hmm.
Okey.
na dapat ay bilinan nila yung mga anak nila sa kung ano yung mga hindi marapat na gawin.
Mhm. Pero meron din po tayong sinasabi no, na kapag mga ganitong accidents, meron po tinatawag na situational awareness. Ano naman po itong situational awareness?
Yan. Napaka-importante ng situational awareness kasi ang situational awareness commonly ginagamit yan sa mga tinatawag nating street smart, yung mga crime prevention.
Okey.
Mhm.
Pero pwede din natin kasing i-relate ang situational awareness para naman magkaroon tayo ng accident prevention.
Hmm.
Kasi ang situational awareness is ito yung pagkakaroon natin ng, uh, ng kamalayan doon sa paligid natin. Uh, alamin natin kung ano yung nangyayari doon sa paligid natin upang maiwasan natin na tayo ay magkaroon ng uh, aksidente.
Mhm.
Mhm.
Pero
Yan yung
Ayun.
pero iniisip ko po kunyari tayong mga kasi yung mga matatanda siguro kasi aware naman sila na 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 kasi napagdaanan nila.
situational awareness.
Pero papaano natin po mai-impart or maituturo sa isang bata yung pagiging aware nga, yung situational awareness na ito, papaano po natin sila ma matuturuan ng gano'n?
Oh, yan. Ayan, one of the common example is, is eh, sa technology natin ngayon, yung mga gumagamit ng mga headphones, yung mga gumagamit ng mga ng mga headset, ng mga may noise cancellation.
Mhm.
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 Na, so i-advise ng mga parents na wag tayong wag natin hahayaan na gumamit yung mga anak natin ng mga ganong klase ng headphones.
Oo, oo.
Why? Pagka tumatawid, pagka may bubusina, hindi na niya nadidinig kung ano yun. Dahil nga,
Totoo, oo.
Oo.
since meron na siyang noise cancellation, eh hindi na, hindi na siya nagiging aware Doon sa paligid niya.
Mm.
Kaya biglang ah, tatawid siya, may bubusina, hindi niya madidinig ngayon.
Tama.
Kaya very prone sa sa accident. So i- isa yan.
Mhm.
And then ano pa? Yung ah, ito common din kahit saan makikita natin.
Mhm.
Ka- Even yung mga bata, gumagamit ng cellphone habang naglalakad.
Ay, oo.
Ay, oo. May mga ganyang accident na may manhole pala na nadaanan.
May manhole. O kaya minsan
Bumagsak.
Laglag.
ah, tumatawid, nagsi-cellphone, eh, hindi niya namamalayan, wala siyang situational awareness
Oo.
Mhm.
Mhm.
na meron palang paparating na mabilis na sasakyan. So yun yung mga common.
Okey.
Ano pa? Um, ito, very ah, ano na din to, binibili na rin sa atin to. Pagka maglalakad tayo, mas maganda is opposite doon sa incoming traffic.
Yun, huwag paayon.
Ah.
Mm. Kasi syempre hindi mo makikita kung merong
Opposite.
Yes.
nawala ng preno sa likod mo, kung mababanggain ka, hindi katulad nung nasa harap mo, so aware ka.
Mhm.
Meron kang situational awareness doon sa sasakyan na baka mamaya may walang preno,
Okey.
Mm.
Mhm.
sasalpukin ka na lang bigla. So yan yung mga dapat na itinuturo ng mga parents doon sa mga anak nila.
Hmm, so more on road safety po.
Oo.
Alam ko kasi may mandato na, na talagang ang mga paaralan talaga ay magturo ng road safety rin talaga sa mga estudyante.
Yes, oo. Ah, actually, ang safety is, ano, is starts from home talaga na ini-impart ng parents sa kanilang mga anak.
Mhm. Yun na nga. Kasi minsan nakaka-experience din ako, kunyari mga magulang naglalakad sa kalye, no, nakikita ko po yung mga, kunyari hawak niya yung bata.
Oo.
Yung bata ay nasa may side nung ano, nasa side
Yan, isa rin yan na pwedeng mahagip.
Sa may
ng kalye.
Oo, lalo na ngayon, ah, yung mga sasakyan, mga, mga motor, singit-singit yan, kaya minsan may mga nahahagip.
kalye, oo. Mm.
Kailangan talaga na sa bahay pa lang, no, i- i- ituro natin sa mga bata, impart natin na kailangan nga aware sila.
Yes, oo.
Siyempre, galing naman din po sa parents yun.
Dapat, oo.
Paano matututunan ng bata yun?
Oo.
Kailangan sila sa kanila din mismo makita yung ganong pag-iingat din. Para kahit nasa school, eh, wala po sila, eh, mag-iingat pa rin po sila.
Yes. Yes, magiging kampante yung magulang na alam ng mga bata kung ano yung mga dapat nilang gawin.
Ayan. Few message po para sa mga kasambahay natin ng back to school ngayon para makaiwas sa mga aksidente.
Ayan, ano, so sa mga magulang, of course, uh, bilin na natin yung mga anak natin sa mga dapat at sa mga hindi dapat na gawin. At ganoon din sa mga anak, ay ah, sundin natin yung mga ibinibilin sa atin upang tayo ay magkaroon ng ah, isang ligtas na pagbabalik eskwela.